Guys. Ayan, nagba-vlog si Mother habang dumadaan. Careful, careful. <laughs> So, ito na guys, ang mga karga. Ayan, si Suping magbubuhat guys ng maraming ano. Meron niyang pagkain para mamaya may kakainin sa pagligo sa dagat. Ito guys, oh, yung daanan nila Ate Gemma, meron pala mga ano, pananim. At si Mother, Mother dearest. Medyo malayo pala dito guys, oh. Galing doon sa ano, yung highway nila. So dito dumadaan. Mga pamangkin ko guys. So itong pamangkin ko at si Mother doon, naka-blue. So marami ring niyog dito. Mga daanan naming bahay. So dito banda, hindi na sila kinakailangan na tumawid pa sa hanging bridge. Yung doon nakatira, talagang tatawid pa guys. So kanina nakakita kami dito ng baka. Ngayon wala na ang baka dito. So meron yung ilog doon banda guys. Hello, Carabao.
Pa, di pa.
Carabao.
Hindi mabug-at.
Hain man an Papa? Awat to. <laughs> Namiling man an igod. So, si Suping guys. Carry niya yan. Being careful. Ito, nagpapaganda. Waiting area. Waiting area, guys. Let's go. Look left and right. Ayan. Maraming sasakyan. Go, go, go. Hurry up. Tubigan.
Jacket gani ni.